Yan, kay paring Kulot, no? Kapihan ni Kulot.
Guys, kapihan ni Kulots.
Si Pipoy's Vlog.
Pipoys, sir.
So si Marites Drone.
<laughs>
Yan, so punta natin ngayon yung bagong attraction dito, yung bagong Patuyo River dito sa likod lang, ng Enchanted River nila.
Kay pag mga tagtas.
Ito ako, no, na diretso lang, i-trail.
5 minutes, 5 minutes hike.
Mga 5 minutes hike lang papunta dun sa Patuyo River.
Together with Moto Mandaragit, of course.
Si Chay Arso.
With the collaboration of People Vlog.
Si Chay Arso. Tapos si Chay Pipoys. So ito yung trail nila papunta sa Patuyo River. Yan. So andito na tayo sa Patuyo River. Okay no, kay the Enchanted River gyapon ang ano. Pero hindi na ni siya sugpon.
Hindi na siya, separate na siya.
Separate siya.
Pero ano, stagnant lang galing iyang ano.
Dalo, pareho lang sila nga ano.
Tilapia, stagnant mo. Oo.
Dagko, pwede ka ano ni fishing.
Ngayong hapon.
Hapon.
Lagaw kami sa lugar niya.
Dito do may falls falls sila gamay ito.
Sige, walking distance ah. Wow, kulbaan ko galing maglangoy mama niligo-ligo ya. <laughs> Ito makita mo ng dalawa mo. Hindi.
Na dalom na.
Yeah. Di ba ako daglo kayo?
Oo.
Wala akong dagol pa yun.
<laughs> Hindi abi mo bato pa manog dito ko dako no manog no.
Wala na akong dagli. Yung buhaya. Hindi na ako lang isda lang daw. Hindi intindihan mo yung tsura ko.
First time man ni Pipoys kag ni Arso.
Yun, Moto Mandragit.
Yan, so andito na tayo mga lods. Nandito na tayo sa Patuyo River, no, ni Kulot. So titingnan natin at ikutin natin yung area at ipapakita ko sa inyo kung gaano kaswabe ito. Yan, so kung bago ka lang dito sa channel na to at kung nagustuhan mo yung content na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads. Yan, may mini waterfalls din sila, parang mini jacuzzi. Oh. Oh. May CR din si Kulot dito. So, kapihan ni Kulot. Kawa Kawa. Patuyo River. Yan. Ito yung Kapihan ni Kulot. Ha. So hindi ka maalanganin dito, may CR sila. At eto. Maganda yung spot. Yung parang untouched pa na spot na hindi pa ganun kadami yung mga nag-check-in dito. Suabe din yung spot, oh. Andun sa dulo may falls din. Yan. Oh, si paring Arso, oh. Okay, Paps, no? No untouched nga lugar. Nami sa pang chillan. Pero okay sa liguan, oh. Pwede ka mag-chill. Pwede ka overnight. Di may tent ka? Nice. Yan, kasi paring JM nag-assemble na ng drone niya at magpapalipad na siya, no? Si Marites Drone. Ito. Yan. Ready to fire na.
Malo flight na.
Kuha ng mga aerial shots. Grabe, solid. Parang ibang vibe naman kung dito ka, no? Compare doon sa Enchanted River, maraming tao doon at mas okay dito. Mas mafe-feel mo yung nature vibe pag andito ka. Yun. So, Yan o. Papi Arso and Papi GM in action. Grabe. Suabe lugar na, no? Sabi. Simple lang daw, kwan, pero yun, ito po. Si Pipoysvlog. Mga drone shots, no? So kami pauwi na, ano. So, nakikita nyo gaano kaswabe, gaano kaganda yung river na yon. Kaya kung bago ka lang dito sa channel na to at kung nagustuhan mo yung content na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong uploads. Yan, so kung gusto nyo pumunta dito, gusto nyo mag-chill, hanapin nyo si Kuya Kulot, no, dito sa Kapihan ni Colot at siya yung mag-guide sa inyo pupunta doon, no?
Oo. Kansalakan, Enchanted River. Oo.
Sobrang swabe, sobrang ganda ng lugar.